Pwede nating hayaan na tumakbo sa ating mga kaisipan. Ano po ito? Ito po, tandaan nyo. Ang pinakamasama, pinaka nakakatakot na ideya na pwede mong isipin, na pwede mong itanim sa iyong isip at puso, ay ang sabihin mo sa iyong sarili na walang makakaalam. Huwag niyo pong paniniwalaan yon na kahit na anong gawin mo, walang makakaalam. Remember that, my dear friends. The most dangerous thought is to think that no one will know. Kapag iniisip mo na walang makakaalam, walang makakatuklas, walang makakadiskubre ng iyong ginagawang masama, diyan ka lalong magkakasala. Kaya, bakit po ang daming naaksidenteng nabubuntis? Kasi sabi ng boyfriend, "Sige na."